Ikalabing limang kabanata, sa pagpapatuloy. Nakatayo ang mga kalaban habang ang mga sundalo ni Song Gayon ay nakahandusay sa lupa na wala ng mga buhay at ang mga dugo nila ay makikita. Nakaluhod pa rin sa lupa si Jinwoo na halos hindi na makagalaw dahil sa tama niya sa katawan. Nakatingin ang walang hiyang lalaki dito at si Song Gayon, na makikita ang luha niya sa mga mata. Napangiwi naman ng bibig ang ating bida na napasabi na dapat pala ay kasama na ako sa iyo simula pa lang. Inaabot niya ang kanyang kamay kay Jinwoo na sinabi pa niya na kaya mo bang tumayo? Napatingin lang sa kanya ito. Habang inaalalayan siya ng ating bida sinabi nito sa kanya na syempre. Hindi pa ako sumusuko, ngunit sa pagtayo niya agad itong sumuka ng dugo. Tumingin sa kanya at sinabi na dalhin mo siya at tumakas. Hinawakan niya si Jinwoo na sinabi pa na ang mga walang hiyang scum na yan ang dapat tumakas. Muli na namang sinabi sa kanya ni Jinwoo na hindi ito oras para maging matapang. Kailangan nating iligtas siya. Binitawan niya si Jinwoo at sinabi na magtiis ka muna. Tatapusin ko ito agad. Ngunit mabilis na hinawakan siya ni Jinwoo sa balikat. Na agad na napatingin siya dito. Nauubusan na ito ng dugong nanghihina na sinabi sa kanya na nagkamali na ako. Pakiusap, alagaan mo siya ng mabuti. Makikita ang mukha niyang nakatingin dito. Nang biglang namuti ang mga mata ni Jinwoo na tumaagilid. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na gagawin ko ang lahat, kaya magpahinga ka ng panatag. Habang mabilis itong pabagsak sa lupa sinabi pa nito na maraming salamat. At pagkatapos ay bumagsak ito sa lupa habang may naiinis na mukha ang ating bida. Napabuka ng kamay si Song Gayon na sinigaw niya na Jinwoo. Hinawakan naman siya ng walang hiyang lalaki sa ulo na seryosong nakatingin sa kanya. At sinabi nito na ikaw ang nanggugulo sa mga shadow. Napatingin siya dito at sinabi na mukhang hindi nagagana ang panghihikayat ngayon. Kung ganoon, mayroon akong sariling mga pangako na dapat tuparin. Sinabi naman ng walang hiyang lalaki sa kanya na hindi mo ba na-realize na ganap na itong nag-iba? Tumugon siya na mag-iiba dahil gagawin ko itong mag-iba. Ngumisi ito sa kanya at sinabi na nakakaaliw ka naman. Pinatigas niya ang kanyang kamao na sinabi pa niyang may galit sa mukha na hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang tunay na nakakatawa. Naiinis naman ito sa pinagsasabi niya at sinigaw na hanggang kailan niyo pa ba titiisin ang kalokohan niya. Agad namang sumugod ang mga ito sa kanya habang napatingin siya sa mga ito. Makikita ang langit na ito na may malakas na sumisigaw ng sakit.
At makikita ang dalawang sumugod sa kanya na agad na humahandusay sa lupa. Nagulat naman ang vlanghiyang lalaki pati na si Song Gayon sa kanilang nakita. Napangiwi ng mukha nitong sinabi sa isip na anong nangyari. Hindi ko nakita. At pagkatapos tumalon siya sa ere kung nasaan ang mga nag-uupokang kalaban na makikita na pinatigas niya ang kanyang kamao. Pagkababa niya agad na mabilis na pinagsusuntok niya ang mga ito sa mukha na agad na nagtatalsikan. Bawat suntok ay may bigat ng galit na matagal na niyang tiniis, at bawat hampas ng kanyang kamao ay parang kidlat na dumadagundong sa hangin. Ramdam ng mga kalaban ang puwersa ng bawat atake, na para bang hindi na sila makahinga o makagalaw sa sobrang bilis ng pangyayari. Bawat suntok niya sa mga ito ay tila hindi na makakabangon ang mga ito. Ramdam sa bawat tama ang bigat ng determinasyon, hindi basta lakas, kundi tapang at paninindigang hindi kayang tumbasan ng kahit sinong kalaban. Sa bawat suntok niya ay makikita ang mga ito na nagliliparan sa ere habang dumadaing ng sakit. Tila bawat hampas ay may kasamang puwersang hindi nila kayang labanan, at ang hangin mismo ay umaalon sa lakas ng mga tama. Kumikislap ang paligid sa bilis ng galaw niya, at ang mga sigaw ng mga kalaban ay nagsasama-sama sa isang malakas na alingawngaw na parang dagandong ng kulog. At isang mabilis na suntok na naman ang kanyang binitawan sa mga ito. Ang mga kalaban na nasa unahan niya ay ngaliparan sa ere ng tamaan ng suntok niya. Namamataan sa paligid ang usok na bumabalot sa eksena, habang tila mabilis na hangin ang humahampas sa mga kalaban, ginagawang parang wala silang matibay na puwang para humarap sa kanyang puwersa. Napanganga sila nang makita ito na sinabi pa ng walang hiyang lalaki sa kanyang isip na ano ba talaga ang nangyayari. At isang lalaki ang makikita sa ere habang napatingin dito ang walang hiyang lalaking ito. Tila natigilan ng oras sa isang iglap. Ang mga mata ng lalaki ay nakatutok sa kanyang alagad habang bumabagsak siya mula sa ere, at ang biglaang pagkahulog ay ikinagulat nilang dalawa. At pagkatapos nanginginig na sinabi nito sa kanya na tumigil ka. Tumigil ka dyan. Hinawakan niya sa ulo si Song Gayon at nagtago sa kanyang likod habang sinisigaw na tumigil ka ngayon, kung hindi mawawala ng buhay ito. Mula sa gitna ng mga pinaslang niya makikita siyang napatingin dito. Nanginginig pa nitong sinabi habang hawak sa katawan si Song Gayon at ang espada nito ay nakatutok sa kanyang leeg na kung gusto mo siyang iligtas. Mas mabuti na itigil mo ang mga panlilinlang mo. Nakatingin siya dito at sinabi na bigla mo siyang ginawang hostage. Sinigaw pa ng walang hiyang lalaki na oo, tama yan. Tumingala siya sa langit habang nakatikom ang kamao na sinabi niya na bigla kong naalala ang isang bagay na minsang sinabi sa akin ng aking maestro. Naalala niya ito na makikita ang bundok na ito na sinabi niya na Master, bakit mo masyadong pinagtutuunan ng pansin ang unarmed combat?
Napataas ito ng kilay na ang isang mata ay nakapikit na sinabi ng kanyang master sa kanya na anong ibig mong sabihin. Dagdag pa niya dito na hindi ba mas madaling talunin ang mga kalaban kung gagamit ng espada tulad ni Master Hyukno. Dagdag pa niya na makikita ang kanyang mukha na hindi ba mas mabilis at mas epektibo kung may hawak na sandata. Tumugon ang kanyang master na ah, nakita mo ang kanyang kasanayan sa talam? Tumugon siya na oo. Muli na namang sinabi sa kanya ng kanyang master na sigurado, ang mga sandata tulad ng espada ay maaaring magbigay ng epektibong pag-atake. Ngunit maliban na lang kung master mo ito bilang extension ng sarili mong katawan, hindi mo maabot ang rurok ng martial prowess. Kaya hindi ba mas maganda kung mag-focus na lang sa unarmed combat mula sa simula? Balik sa kanya na napatingin sa kanyang kamay na sinabi na sinabi sa akin ng master ko na ang ultimate form ay makakamit lamang kapag wala kang sandata. Muli na naman itong sumigaw na sinabi sa kanya na ano ang pinagsasabi mo bigla-bigla. Napangiti siya at sinabi na oo, hindi mo yun maiintindihan. At hindi ko rin ito naintindihan noon. Inunat niya ang kanyang katawan na sinabi pa niya na pero alam mo, kamakailan lang. Pagkatapos kong matutong gumamit ng formless projectile, naintindihan ko kung bakit sinabi yun ng guru ko. Hinawakan niya ng mahigpit si Song Gayon na sinigaw pa nito sa kanya na sinusubukan mong magpalipas ng oras. Ha! Naglalabas siya ng enerhiya na tumingin ng seryoso at sinabi na well, tingnan natin ito. Kung gagana, mula sa gitna ng mga pinaslang niya kumislap ng pula ang kanyang mata. At nakangiting sinabi pa niya na gayon paman, magiging mabilis ito. Talagang mabilis, na makikita ang tila hangin na papalapit sa walang hiyang lalaki. At dito na po nagtatapos ang ikalabing limang kabanata. Ikalabing anim na kabanata. Sa pagpapatuloy, mula sa kanyang paligid, napapalibutan siya ng enerhiya na tila usok na pumapalibot sa kanya. Unti-unting humihigpit ang usok sa bawat galaw niya, parang buhay na hangin na sumusunod sa ritmo ng kanyang dibdib at tibok ng puso. Ang mga ulap ng enerhiya ay kumikislap sa liwanag, bumubuo ng parang anino at apoy na naglalaro sa paligid niya, nagbibigay ng pakiramdam ng kapangyarihan at misteryo. Nagulat ang walang hiyang lalaki nang maramdaman niya ang panganib na unti-unting umabot sa kanya. At napasigaw ito na tumigil ka dyan. Sa lakas ng kanyang enerhiya, ang tila usok na bumabalot sa kanya ay nagkalat sa paligid, unti-unting bumuo ng isang malaalapaap na pader na halos hindi na nila makita ang isa't isa.
Ang bawat galaw niya ay nag-iiwan ng bakas sa hangin. Ang walang hiyang lalaki ay napapaungol na lang, hindi makagalaw, halos nawawala sa kanyang pandama sa bigat ng enerhiyang pumapalibot sa kanya. At ilang sandali pa, unti-unti nang nawawala ang makapal na usok, na parang hinihila ng hangin palabas ng paligid. Kasabay nito, ang mga maliliit na bato ay nagbabagsakan sa lupa, bumabalik sa normal ang kapaligiran pagkatapos ng malabagyo na enerhiya na kumalat sa paligid. At nang nawala ang usok makikita ang walang hiyang lalaki na nakahandusay na sa lupa na puno ng dugo ang katawan nito. Ang mga natitirang kalaban ay nanlaki ang mga mata nang makita nila ito. Naglakad ang ating bida papalapit sa walang hiyang lalaki. At nang makalapit na siya pinagmasdan niya ito. At pagkatapos sinabi niya na mukhang gumana ng maayos ang intangible bullet. Hindi ba? Makikita ito na nakangiwi ang mukha habang nakatirik ang mata na nanginginig ang katawan. Nakasalubong ang kilay niyang sinabi na buti na lang, hindi pa siya patay. Sa ganoong kalaking kasalanan, masyadong madali ang kamatayan, hindi ba sa tingin mo? Habang nakahandusay ito sa lupa, napaangat siya ng bahagya ng ulo at sumuka ng dugo na tila fountain. Sinabi pa sa kanya ng ating bida na nagsisisi ka na ba ngayon? Ngumisi ito habang nakahiga sa lupang sinabi pa na nagsisisi. Dagdag pa nito sa kanya na sa huli, nanalo na naman kami. Oo, pagkakamali mo ang pagdating dito. Seryosong sinabi niya dito na bakit? Naghahanda na naman ba kayo ng panibagong patibong? Tumingin ito sa kanya habang nakangisi na mula sa simula, ang pagdating mo rito ay ang patibong. May naiinis pa siyang mukha na sinabi niya na ano? Inangat ng bahagya ang ulo nito at sinabi sa kanya na ngayon. Dahil iniwan mo ang iyong tahanan. Oras na para magbayad. At pagkatapos nitong magsalita agad na bumulwak ang dugo nito sa bibig. Na ito ay tuluyan ang nawala ng buhay habang napatingin si Song Gayon dito. Agad na bumaling ang mga ito, habang may natatakot na mga mukha. At pagkatapos ay agad na tumakbo ang mga ito papalayo. Tiningnan niya si Song Gayon habang tumingin din ito sa kanya. May nanlalaking mga mata niya na sinabi sa kanya na maaari kayang ang sinasabi niya ay. At pagkatapos ay nakabalik na sila sa manor ng Song at nakita nila ang buong gusali ay nawasak at ang mga naiwang mga tauhan ay nakahandusay sa lupang wala ng buhay. Napatikom ng mahigpit ng kamao ang ating bida, na napangiwi ang mukha at naiinis na sinabi na buwisit. Samantalang si Song Gayon naman ay hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Natutulala siya sa mga pangyayari. At biglang isang lalaki ang nakahandusay sa gilid na umuungol ng sakit na agad silang napatingin dito. Nakita nila ang taong nakahandusay na may puti ang buhok. Agad na nilapitan nila ito na pinagmasdan niya. At pagkatapos nilagay niya ang kanyang kamay sa katawan nito at nilagyan niya ng enerhiya. At ilang sandali pa ay napasok ito ng dugo habang nilalagyan niya ng enerhiya ito. Sinabi naman sa kanya ng ating bida na nagkamalay ka na rin.
Anong nangyari? Tumugon ito sa kanya na pagkaalis mukhang mujok. Bigla silang sumalakay. Hindi namin kaya. Tinanong pa niya ito na sino sila. Tumugon ito na hindi ko alam. Ang alam ko lang, hanap nila ang kagalang-galang na tagapagtatag. Agad na hinawi ni Song Gayon ang kamay ng atang bida dito at sinigaw na tumigil ka na. Sinabi pa ni Song Gayon dito habang may luha sa kanyang mga mata na huwag ka nang magsalita pa. Hindi mo dapat pilitin ang sarili mo. Kahit na nahihirapan ngumiti pa rin ito na sinabi na salamat at ligtas ka, pakiusap, muling itayo ang Song family. At pagkatapos ng kanyang sinabi agad itong nilagutan ng hininga na may hindi makapaniwala si Song Gayon na nangyayari ito sa kanya. Napapikit siya habang mapapkanggan si Song Gayon na sinasabi na hindi. Hindi ka pwedeng mamatay. Dagdag pa niya habang may madilim na reaksyon ng mukha siya at nakayakap siya dito na hindi ka pwedeng mamatay. Sabay iyak niya, na ang ating bida ay napatingin naman sa gilid. Nakita niya ang mga sundalo ng Song, na nakahandusay sa sahig na naliligo sa kanilang dugo na wala ng buhay. Naalala pa niya ito na sinabi pa niya na yun ay, ilang sandali lang ang nakalipas. At pagkatapos niyang maisip ito ay tahimik lang siya na may nakasimangot na mukhang nakatungo. At pagkatapos ay tumingin siya kay Song Gayon na may nalungkot na mukha. Habang nakikita niya ito ang mukha niya ay biglang nagalit na sinabi pa niya sa kanyang sarili na simula ngayon, hindi na ito ang problema mo, kundi problema ko na rin. At naalala ito na sinabi sa kanya ng isang master na matanda na nagpapalakas ang galit sa isang tao. Ngumiti siya na may hindi naniniwalang mukha na sinabi niya na kaya, yun ba ang dahilan kung bakit madalas magalit ang founder? Agad na binatukan siya nito at sinabi sa kanya na ikaw. Hindi yan dahil talagang galit ako. Napahawak siya sa ulo na sinabi sa kanyang sarili na kung sisigat ako, mabubugbog ako. Ilang araw lang ang nakalipas, dahil sa pagsagot, halos masakal niya ako hanggang mamatay. Nakapikit pang sinabi nito sa kanya na baka iyon ang tingin mo dahil nakita mo ang founder na nagwala tulad ng isang mad dog. Pero ako, kabaligtaran kapag galit. Nakahawak pa din siya sa ulo na napabulong na napatakla na kaya inaamin mo na ikaw ay isang mad dog? At sinabi niya sa matanda na kung gayon, ano ang ginagawa mo kapag talagang galit ka? Tumugon ito sa kanya na ang galit ay talagang nagpapalakas sa isang tao, pero isa rin itong double-edged sword na lumilikha ng mga kahinaan. Dagdag pa nito sa kanya na kaya, kapag talagang galit ang founder, nagiging mas kalmado at mas makatwiran siya. Napasabi ang ating bida na nagiging mas kalmado at mas makatwiran. Muli na namang sinabi nito sa kanya na oo, para maalis ang mga kahinaan ng galit at gamitin lamang ang lakas, kailangan magkaroon ng pagpipigil.
Iyon ang anger of detachment. Nakatingin siya dito na napasabi na anger of detachment. Sinabi pa sa kanya ng matanda habang buhat niya sa likod si Song Gayon na lahat ay nakakaranas ng tunay na galit sa isang punto. Mararanasan mo rin, kapag dumating ang oras na iyon, kung gagamitin ng maayos, maaari itong maging isang makapangyarihang sandata. Dagdag pa ng matanda sa kanya habang nagbayad siya sa inn na tinuluyan nila na ang madalas na pagsaway at pagpapahirap ng founder ay parang practice para sa sandaling iyon. Pagkatapos tiningnan niya si Song Gayon, habang ito ay mahimbing na natutulog. Sinabi niya sa isip habang naglalakad na ngayon, naiintindihan ko na ng kaunti ang sinasabi ng founder. Dagdag pa niya na malapit na siya sa pulang gusali na kung hindi ko ito natutunan mula sa founder, hindi ko malalaman kung paano ko kontrolin ang tumataas na galit na ito. Pagkatapos niyang makarating dito, isang bantay ang pumigil sa kanya at sinabi na tumigil ka. Nakatayo lang siya sa harapan nito habang sinasabi sa kanya ito na mukhang hindi ka dumating dito para uminom. Ano ang dala mo? Seryosong sinabi naman niya na dumating ako para makita si Luju. At dito na po nagtatapos ang ikalabing anim na kabanata. Ikalabing pitong kabanata, sa pagpapatuloy. Mula sa kadiliman makikita ang suntok ng ating bida. Agad namang nagising ang lalaking ito na binugbog niya na tila ito ay naging bangungot sa kanya. At pagkatapos napalingon nito sa paligid na may pagtataka sa mukha. Pinagpapawisan ito ng malapot habang may gulat sa mukha. Isang lalaki naman ang pumasok sa silid habang sinasabi na ah, gising ka na pala, napatingin naman ito sa kanya. At pagkatapos nakatungong sinabi na gaano na ako katagal na wala ng malay. Sumagot ito sa kanya na dalawang araw na. May madilim na ekspresyon ito ng mukha na sinabi sa isip na dalawang araw. Dalawang buong araw, at pagkatapos naisip niya ang nangyaring pagbubugbog sa kanya ng ating bida. At muli na naman sinabi nito sa kanyang isip habang nakatungo na hindi. Ang katotohanan na buhay pa ako ay isang himala. Tinanong nito dito na nasaan ang Grandmaster. Sumagot ito na kasama niya si Luju. Dagdag pa niyang tinanong na at ang misyon ano ang nangyari. Sumagot ito sa kanya na naayos na ang lahat. Personal na binawi ng Grandmaster ang espada. Nagtatakang sinabing muli nito na personal? At ano ang nangyari sa Vice Master? Nakatungong nakapikit na sumagot ito na nahulog sa labanan. Napangiwi ng mukha ito na sinabi na wala na siya. Bumababa sa kama na sinabi pa nito na kailangan kong makita agad ang Grandmaster. Sinabi naman sa kanya nito na pero mahina ka pa. Hinawi niya ito at sinabi na tumabi ka. Habang naglalakad ito sa pasilyo sinabi niya sa isip na hindi dapat makita ng Grandmaster ang halimaw na yon.
Kailangan kong ibunyag ang tunay na pagkatao ng halimaw na yon. Pagkatapos makikita ang putol na pulang espada sa lamesa na may nagsasalita na nagpapasalamat ako. Nakatingin ito sa pulang espada na sinabi na nagpapasalamat, nawalan tayo ng mas maraming tauhan kaysa sa inaasahan. Tumingin sa babae na sinabi pa niya na gayunpaman, natupad natin ang utos ng Heavenly Master, na nagpapagaan ng ating isip. Malaki ang naging pagsisikap ni Lu Ju. Tumingin din sa kanya si Lu Ju at sinabi dito na wala yun, ano ba talaga ang nagawa ko? Sinabi sa kanya ng lalaki na handa na ba tayong umalis? Tumugon ito na oo. Maaari na tayong umalis sa loob ng kalahating oras. Hinawakan nito ang pulang espada na nakangiting sinabi na naisip mo ba kung bakit gusto ng Heavenly Master ang espadang ito? Tumugon ang babae na sa totoo lang, oo. At bakit niya gusto ang isang sirang espada? Napatingin ang lalaki sa babae na sinabi na Lu Ju, formal ka nang magtatrabaho sa main team. Ibabahagi ko sa iyo ang sekreto ng espadang ito. May gulat sa mukha nitong sinabi na ang sekreto ng espada. Sinabi sa kanya ng lalaki na narinig mo na ba ang Absolute Trinity? Sumagot si Lu Ju sa kanya na oo, narinig ko na. Mga pitumpung taon na ang nakakaraan, ang tatlong pinakamakapangyarihang tao sa mundo ng martial arts ay tinawag na Absolute Trinity. May mga tahimik na pagkilala sa kanilang iba't ibang lakas, Tusin, Sword Emperor, at Taoist Master ang kanilang mga titulo. Ang Sword Emperor ng Absolute Trinity ay tinanghal bilang pinakadakilang swordsman sa mundo sa kanyang panahon. Sinasabing mapanuri siya sa pagpili ng kanyang mga espada. Matagal nang nagre-research ang Heavenly Master tungkol sa Sword Emperor. Kinolekta at maingat niyang pinag-aralan ang mga espada na ginamit niya. Sinabi pa nito sa babae na sa pamamagitan nito, natuklasan niya ang mga lihim na nakatago sa loob ng mga espada na ginamit ng Sword Emperor. Sinabi naman sa kanya ni Lu Ju na anong uri ng mga lihim, bawat espada na ginamit ng Sword Emperor ay naglalaman ng esensya ng kanyang martial arts techniques noong panahong yun. Ang Sword Emperor ay isang martial artist na patuloy na lumalago hanggang sa huling sandali niya, na inilalagay ang kanyang mga pagkaunawa sa mga espada. Sa kasamaang palad, kapag nakita ng isang tao ang mga diskarte at karunungan sa loob ng espada, nagiging ordinaryo ulit ito. May gulat sa mukha ni Lu Ju at sinabi na ah. Kaya habang ipinasa ang mga espada sa mga henerasyon, unti-unti silang naging marupok at nawala ng kanilang kapangyarihan. Sinabi pa ng lalaki na makikita ito na may isang espada na ginamit ng Sword Emperor bago siya umalis sa mundong ito. Anim na talampakan at pitong pulgada ang haba nito, at pula ang talam, ngunit nagbabago ang kulay nito depende sa gumagamit, at ito ay isang mahiwagang espada na may iba't ibang kapangyarihan depende sa gumagamit.
Sinabi pa sa kanya ni Luju na yan, yan ang, na agad na tumugon ang lalaki habang hawak ang pulang espada na oo. Ito ang Red Dragon Divine Sword. Itinaas niya ito na sinabi pa na siyempre, dahil nasira ang espada, baka may nakakuha na ng martial arts na iniwan ng Sword Emperor. Ngunit sino ang nakakaalam kung may natira pa? Sinabi ni Luju sa kanya na kaya pala gusto mo ang espada ng labis. Tumugon ito na totoo yan. Sinabi pa ni Luju sa kanya habang naiisip ang lalaking ito na alam din ba ito ng nasa Ilwon Sword Arena ang tungkol dito. Napatingin sa kanya ito na sinabi na malamang hanggang sa alam lang nila na may nakatagong sekreto sa Red Dragon Divine Sword. Sinabi pa ni Luju sa kanya na kung gayon, paano kung? Agad na sumagot ang lalaki sa kanya na huwag kang mag-alala. Naasikaso na ang taksil. Biglang napatingin sila sa may pintuan ng may sumisigaw na umalis. Kailangan kong makita ang Grandmaster. Ito pala ang lalaking binugbog niya na agad na pumasok sa silid. At nang makita ito ng Grandmaster sinabi nito na ah, gising ka na. Agad na sinabi nito sa kanya na may mahalagang bagay akong sasabihin. Tumugon ito sa kanya na sa kondisyon mo ba? Seryosong tumugon ito sa kanya na tungkol ito sa hamarang sa amin noon. Siya yun. Seryosong sinabi ng Grandmaster sa kanya na anong ibig mong sabihin. Makikita ang mukha nitong sinabi na siya ay. Nang biglang isang bantay ang tumilapon sa kanila na ikinasira ng pader. Na ikinagulat nito, bumagsak ito sa loob ng silid. May gulat sa mukha sa kanilang nakita. Mula sa pasilyo makikita ang ating bida, na naglalakad sa mga nakahandusay na mga kalaban na wala ng buhay. Na makikita ang mukha niyang seryosong nakatingin sa mga ito. May gulat sa mukha ng Grandmaster na sinabi sa kanyang isip na siya ba yun ang naging sanhi ng nangyari sa mga shadow. Sinigaw naman ni Luju na naglakas loob na magdulot ng kaguluhan dito, alam ba niya kung nasaan siya? Matikas na pumasok siya sa pintuan. May gulat ito sa mukha na sinabi pa habang naalala niya noong araw na himingi siya ng tulong sa kanya na teka. Siya ba yun? At pagkatapos sinabi nito na Luju, tumabi ka. At tumingin sa kanya at sinabi na naparito ka para makita ko. May seryosong mukha siya na sinabi na kung ikaw ang utak sa likod ng lahat ng ito, narito ako para makita ka. Napakunot ng mukha ito na nakangiting sinabi na masyado itong masikip na lugar para sa isang usapan, lumabas muna tayo. Ngumiti din siya na sinabi na kung iyon ang nais mo. At pagkatapos ay makikita na sila sa labas. Tumingin sa gilid na sinabi nito na anong eksena ito. Nagtitipon kayo ng may katapatan ng hindi tinatawag. Seryosong sinabi naman ng ating bida sa kanila na ang mga gustong mabuhay ay dapat nang umatras ngayon. Ibinuka nito ang kanyang kamay na sinabi na sa tingin mo ba kaya mong harapin ang ganoon karami ng mag-isa? May galit sa mukha siyang ngumiti na sinabi na hindi ako kilala sa aking pasensya kapag nagagalit. At dito na po nagtatapos ang ikalabing pitong kabanata.